Nakita na daw ako, kami, mag-anak ni Totoy sa Senado.
Kayo, okay. Okay. Mhm.
At saka, tinuro naman sa akin kung sino-sino sila. Kasi pinapasok kami sa isang kwarto na kinausap kami na ano, kung gusto namin tulong habang naghihiring kami doon sa Senado.
Mm.
Pinapasok kami break time.
Mm.
Pinapasok kami doon, ando doon si Atong Ang, yan si Dondon, yung si Attorney Carol, at saka Jacob. Marami, lahat kaming grupong mag-anak. Pinapasok kami doon. Isang long table.
Mm.
Inoperan kami agad na, oh, sige, tulungan nyo yan. Ganon, ganon, tulungan kami. Si Mami, bigyan ng ano yan, bigyan niya ng ano, ng lifetime medication sa pang-hospital, sa pang ano lahat. Pero hindi kami kumita.
So nag-offer ng tulong.
Yun lang. Opo.